This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Mga kapatid, magandang umaga sa ating lahat. Ngayong araw na ito, pag-usapan natin ang isang magandang bahagi. So hello and welcome to today's episode of Liwanag at Pananampalataya. Ako po si Dave, si Brother Dave, at sa episode na ito, pag-usapan natin ang isang mahalagang prinsipyo mula sa Doktrina at Mga Tipan, Section ninety-five. Ito po'y kinuha ko sa Come Follow Me lesson for this week. Ang inspiradong pagtutuwid ng Panginoon sa kanyang mga minamahal. So bakit ba tinutuwid tayo ng Panginoon kung mahal niya tayo? Bakit ba kailangan niya tayong i-remind? Di ba? Sabi nga ng iba, mas masakit mag-remind yung ating Panginoon. Limang buwan na ang lumipas mula nang utusan ng Panginoon ang mga banal na magtayo ng isang bahay ng Diyos na ating mababasa sa Doktrina at Mga Tipan, Section eighty-eight, verses or Section one hundred seventeen at one hundred nineteen. Ngunit hindi pa sila nakapagsimula. Yun. So parang nakaka-relate din ako, eh, no? Minsan mas kailangan pa na magalit before kumilos. Kasi tayong mga tao, meron tayong parang um, pananaw ba na pag, especially tayo, no? Especially pag hindi deadline or hindi pa kailangan, hindi tayo um, kumikilos. Like for example, may bayarin sa kuryente, tubig, pag hindi pa tayo siningil, hindi tayo magbabayad. May mga taong ganun. Minsan inaaway pa, no? Parang ti, yung stress doon ay dadagdag siya sa buhay, sa pang-araw-araw natin. So hindi lang yung bayarin, meron din minsan ng mga trabaho. Minsan pag hindi pa deadline, parang okay lang. No? May ganun yung ugali. Kaya sa bahay dito, yun yung parati naming parang diskusyon. Kasi um, ako kasi pag halimbawa, pag merong gagawin, tinatapos ko siya before. Ito yung natutunan ko para na maiwasan ko yung, yung stress level ko ay hindi ganun kataas. Yun, dito kasi sa bahay, yung aking partner, no, si sister, pag uh, hindi pa deadline, hindi siya talaga magbabayad. Yung hintay niya pa na pupunta dito at paputulan kami, yung parang ganun, I, I don't know. For fifteen years na ako nagsasabi sa kanya, still ganun pa rin. But if you love a person, tanggapin mo siya. <laughs> That is for eternity na siguro, ano. Kasi yun lang eh, pag andun tayo sa point kasi, medyo ano ako sa topic, no, na pag hindi natin tinatanggap yung malat, especially mahal natin sa buhay, doon magsisimula yung away at doon magsisimula yung conflict. At hindi na magiging maganda. Imagine natin parati kong sinasabi pag mayroong mga ganito na yung bahay is yung comfort zone.
Pag dito, hindi maganda yung turingan or hindi maganda yung foundation, yung buong araw mo, pagbalik mo, ganun pa rin yun. So, hindi siya nakakatulong, nakakatulong for the progression ng isang tao. Sa Doktrina at Mga Tipan, Section ninety-five, makikita natin kung paano sila itinuwid ng Panginoon. Hindi dahil sa galit, kundi dahil sa pagmamahal. Tulad din ito sa ating mga anak. Yung mga anak natin, tinutuwid natin sila pag hindi sila pumapasok sa eskwelahan, pag uh, late na sila gumising. Kami, kami noon, nang bata kami, high school, uh, yung lola namin, kumukuha siya ng tubig tapos <laughs> binabasa kami. Ako, instead na magalit, parang natutuwa lang ako pag ginagawa yun sa kapatid ko. No? So, yun yung mga, <laughs> mga ano ba, bakit ginagawa? Dahil mahal natin. Gusto natin na meron silang future. Gusto natin na kasi na alam natin. Kaya yung mga anak ko, pag nagagalit yung ang si sister sa mga bata, sinasabi ko talaga na ano, na uh, part yun ng, uh, di ba? Yan ako muna yung cellphone ko, medyo ingay. Ayan. So, part yun ng ating pagmamahal sa kanila, no? Kasi ayaw, ayaw natin silang, um, alam natin yung future nila, pag gagawin nila at sundin nila. Minsan, hindi, hindi, hindi nila kasi aware, eh. Hindi, hindi, hindi sila aware sa mga ganong bagay. So, nangyayari, akala nila, yung ginagawa nila, ayaw lang sa gusto nila. So, bakit natin tinutuwid? Kasi hindi pa sila ganun ka-matured, no? Sila'y aking sinasaway at pinaparusahan sapagkat sila'y aking iniibig. Ito yung sabi sa Doktrina at Mga Tipan, Section ninety-five, verse one. Ang pagtutuwid ay bunga ng pagmamahal. Hindi ito parusa kundi paanyaya sa pagbabago. May layunin ang pagtutuwid upang mapabuti tayo. Ang, ang bahay ng Diyos ay mahalaga sa espiritual na paglago ng mga banal. Ang Panginoon ay matyaga ngunit matuwid. Binibigyan niya tayo ng panahon ngunit inaasahan ang pagsunod. Balikan ko lang ano, yung mga sabi ng mga matatanda na mas masakit pag ang Diyos yung mag-remind sa atin. No? Talagang iyak tayo. Pero para yun sa atin. Para ma- ma- ma-realize natin na mali yung ginagawa natin or may mga bagay tayong nakalim- nakaligtaan, nakalimutan na. Diba? And uh, masiyahan tayo kasi after nun makita natin na para pala sa akin to. Hindi para, hindi pala tinutuwid ako ng Panginoon para parusahan ako. Gusto niya pala akong iligtas. Ang pagtutuwid ay may kasamang pangako. Kapag tayo tumugon, may pagpapala. Mula sa pagtutuwid ng Panginoon, natutunan natin na siya ay may mapagmahal at makatarungan. Hindi niya tayo pababayaan sa ating kahinaan. Ang kanyang layunin ay ang ating pag-unlad at kaligtasan.
Ang lahat kong iniibig ay aking sinasaway at pinaparusahan. Sabi sa Doktrina at Mga Tipan, section one twenty-one, uh, verses, sorry, chapter one hundred twenty-one, section forty-three hanggang forty-four. Dito makikita natin mga kapatid, no, sasabi, ang lahat kong iniibig, ibig sabihin lahat tayo ay aking sinasaway. Sinasaway niya tayo. Hindi lang sinasaway, pinaparusahan pa. Pagbago lang ito sa isip mo, parang ala, parang ayokong ganyan, wala akong Diyos na ganyan, no? Kasi sanay tayo na pag iniibig tayo, lahat ibibigay. Parang ano, uh, sa mga bata, ang tawag doon is uh, sinuspoiled natin yung mga bata. Di ba? Anong, anong magiging sila someday pag sinuspoiled natin? Sisigawan tayo sa maraming tao, di ba? Tapos hindi sila sanay sa hirap. Akala lang ginagawa nila is tama. Time will come, maging mature sila, ma-realize nila, bakit ako di sinaway ni tatay, ni nanay? Bakit hindi ako pinalo? Di ba? Bakit hindi ako uh, pinarusahan? Yung parusa, hindi naman yung parusa na, na yung makita natin na tinotortured, hindi naman yun. Yung parusa ba na, ba, yung bata, so sobra na siya, pinapalo natin para alam niya na may mali. Tapos i-explain natin bakit. Di ba? Kasi iba yung ginagawa natin yon tapos walang explanation. Kasi mag-wonder yung bata. Bakit ginagawa to sa akin? Hindi ko alam, no? Pero pag i-explain natin sa kanila na ganito kasi yung ginawa mo, bakit, bakit ka nang ganyan, and maintindihan nila next time na hindi nila gagawin o gagawin man nila, at least alam na nila yung consequence, no? At alam nila na uh, may mga consequence na gagawin yung, yung parents, at the same time, paalala pa rin ulit sa kanila na, na hindi dapat gawin ganon. Isang example nga, yung paglalaro ng bola, di ba? Sa kalsada o, o malapit kayo sa kalsada, yung bola pumunta sa labas. Yung mga anak kasi habulin yun eh. So, pag hindi natin, pag pinalo lang natin sila at hindi natin na-explain na huwag mong habulin, tingnan mo muna kung may mga dumadaan na sasakyan, hindi nila marirealize na yun pala yung mali nila. Nasa isip na nila na pinalo ako kasi naglalaro ako. Di ba? Naging negative sa kanila. So ngayon, din, din sila maglalaro, feeling natin safe sila. Pero yung point doon, na iba yung interpretation nila. When they grow old, parang hindi sila magiging, uh, ang tawag doon, sa psychology pa, parang hindi sila mag-thrive and strive sa buhay nila kasi dependent lang sila sa atin. Ano yung gusto yung pagawa natin sa kanila. Parang hindi ganun, no? Gusto ng Diyos sa atin na ang buhay kasi nito, sa paglalakad natin, may mga pagkakataon na nalilihis tayo ng landas. Tulad ng bata na yung paglalaro niya ng bola, hindi niya alam na minsan Pag pumunta yung bola sa kalsada, delikado. Tayo din, no? Pag pumunta tayo sa tamang, lan, uh, tamang landas, okay yun. Pag sa maling landas, delikado. At gusto ng Panginoon na ma-realize natin, minsan bingi tayo eh. Tulad sa bata, hindi, hindi pa rin siya nakikinig. Sabi ng nanay, huwag kang pumun- huwag habulin yung bola pag nasa labas o sa kalsada. Hindi pa rin siya. Ang gagawin ng nanay, kukunin siya kasi hindi naman nilalagay sa isip yung pagpasok sa tenga, labas sa kabila. And then may time na, anong tawag doon? Um, yung bang i-kuripaton sa amin ang tawag ginaganon eh, or papaluin. No? Hindi naman ganun kalakas yung palo. Tapos iyak yung bata, tapos i-explain. Ganun din sa atin. Kahit na ilang beses tayong binibigyan ng, ng ating Ama sa Langit ng advice or na feel natin na mali, and then time will come na talagang parusahan tayo ng Panginoon. After na, after tayong sasaway at hindi pa rin tayo nakikinig, paparusahan tayo, and then ma-realize natin through prayer and through scripture study na mali pala yung ginagawa natin. Di ba? Iba kasi yung paano, Brother Dave, kung wala akong sa parents, ma- ma-explain nila sa uh, akin, no, parang ganun. Pagdating sa Diyos, paano ma-explain ng Diyos sa akin yung mga ginagawa kong mali? Tanong paraan, sa pagbabasa po ng banal na kasulatan at sa panalangin. Doon po ma-explain ng Panginoon bakit mali yung ginagawa natin kasi hindi naman po siya bababa at sabihin sa atin na ito yung ginawa mo at ito yung mga mali mo, no? Sa pagbabasa ng banal na kasulatan, panalangin, pagbulay-bulay, tatlo po yun. And doon po sa sinabi ko hindi naman po siya bababa unless kung talagang gusto niya na mapakita sa atin, pero that is seldom lang po, no? Parang one in a lifetime lang mangyari yun. Sabi nga ni Elder D. Todd Christofferson, ang pagtutuwid ay hindi tanda ng galit, kundi ng pag-ibig. Ito ay paanyaya sa mas mataas na landas. Di ba ba? Yung parang ito ay nagpapakita sa atin ng pagmamahal ng Diyos, na hindi niya tayo pinababayaan at uh, tinutulungan niya tayo dahil mahal niya tayo. Tanungin natin ang ating sarili, paano ko tinatanggap ang pagtutuwid mula sa Panginoon? Paano ba natin tinatanggap yung pagtutuwid galing sa Panginoon? Tayo ba'y nagagalit? Frustration? Masaya? Being, being true, no? Pagiging totoo lang sa sarili. Yung mga bagay na ito na pagtutuwid mula sa Panginoon, minsan, nalulungkot din tayo, di po ba? Hindi naman lahat parang positive lang na, ay, okay, okay lang ako. Kahit natuwid ako ng Panginoon, kahit parusahan ako, okay lang ako. Hindi yun realistic, no? Real talk dito, may mga panahon sa buhay natin na talagang nasasaktan tayo.
Tulad ng isang bata, yung mga anak ko, may mga time na talagang nangunguso sila kasi hindi nila maintindihan. Yung parang inaaway pa nila ako, no? Tapos ni-explain ko sa kanila, nilalambing ko sila, ini-explain ko sa kanila. Kasi ito yung ginagawa mo. Bakit mo ginagawa yan? Tapos mag-i-explain sila, tapos kinokorek ko na. Diba? So normal lang yun bilang tao na minsan uh, medyo hindi pa tayo masabi nating open sa pagtanggap. Pero later on, kailangan na natin dito yung susi is pakumbaba. Maging pakumbaba tayo at maging teachable tayo na open yung heart natin para turuan tayo. Hindi yung close, no? Huwag natin i-close yung ating uh, sarili, ating heart para sa koreksyon ng Panginoon. I-open natin, maging teachable tayo bilang isang bata, no? May mga utos ba siyang hinihintay kong sundin? May mga marami kasing utos yung Panginoon eh, na kailangan nating sundin. Minsan sa mga commandments na binigay ng Panginoon sa atin, yung mga utos niya, minsan may mga pagkakataon na strong tayo sa ganito at hindi tayo strong sa ganyan. Alam niyo po yung weakness ko noon when I was in high school, talagang hindi ako mahilig mag-aral. Yun, elementary and high school and college. Ngayon lang po ako parang bumukas yung mind ko at mag-aral. So meaning to say, hindi talaga ako mahilig mag-aral. That's why ngayon, patuloy ako nag-aaral. Bakit? Sabi ko, bakit God? Kasi ito yung weakness ko. Kaya binibigay sang Diyos sa akin dahil para maging strength ko siya. Paano tayo magiging ganap kung may mga kakulangan tayo sa buhay natin for all our life? May mga bagay na hindi pa natin na gagawa or yung mga weakness natin. Alam mo yung mga weakness? Weakness mo yung pag-aaral. Weakness mo yung pagtatrabaho. Weakness mo yung pagbabasa. Maraming weakness eh. Weakness mo yung uh, um, paglabas ng bahay. Tapos yun yung binibigay na challenge ng Panginoon. Kasi gusto niya na mag-progress ka doon sa mga weakness mo. Kasi gusto niya maging ganap ka. In connection dito sa utos ng Panginoon, marami kasing utos eh. Uh, may mga strength tayo sa utos, may mga weakness tayo. Tulad ng okay ka sa pagbabayad ng uh, pagbibigay ng ikapu at fast offering, pero mahina ka sa word of wisdom. Oh, ganon. Uh, strong ka sa law of chastity, pero hindi ka naman nagsisimba. May mga ganon. So, binibigyan tayo ng Diyos ng uh, challenges para na maging strong tayo sa dahan-dahan, precept upon precept and line upon line sa mga utos na ibinibigay niya sa atin. No? Paano ko maipapakita ang aking pananampalataya sa pamamagitan ng pagsunod? Uh, dito binabalik-balikan lang yun, no? Kailangan na ang pananampalataya ay meron siyang gawa. Ito yung way natin na pagsunod sa Kanya.
In our daily life na nangyayari sa buhay natin, may mga choices tayong ginagawa. May mga deadlines, o may mga gagawin tayo, o may mga lakad tayo, or gagawa tayo para sa Panginoon. Hindi naman tayo pinipigilan ng Panginoon eh. Tulad ng binabasa ko kanina, si, sino ba yun? Sarah and si Isaac, meron siyang anak, si Jacob and si Esau. Yung una, binigay ni Esau yung kanyang birthright kay Jacob dahil nagutom siya. Tapos pinaghanda siya ni Jacob ng pagkain, ibinigay niya yung birthright niya. Pangalawa, si Sarah ba o Rebecca? Parang, pasensya na, hindi kasi ako ganun ka, yung parang yung memorization ko. Yung asawa ni Isaac, i-search nga natin. Teka lang po, saglit. Yung asawa ni Isaac, search nga sana. Sino ba? Sino ang asawa ni Isaac? Hindi ko alam kung si Rebecca or Rebecca. Yan, si Rebecca. So si Rebecca, sabi niya mahal niya si Jacob. Gusto niya mapunta kay Jacob yung blessing. Kasi si Esau, siya yung panganay. At gusto ni Isaac si Esau compare kay Jacob. So yung ginawa ni Rebecca, pinagsuot niya ng damit para pag ito'y smell ni Isaac, alam niya na si Esau yun kasi hindi na makakita si Inoy, si Isaac kasi sa katandaan. Tapos, naglagay siya ng coat of skin ng ano ng tupa sa liig at sa kamay para pag hinimas ni uh, Isaac, kasi si Esau, ma, ano siya, mabalbon, mabalahibo, no? Maalam niya na si Esau yon. Pero ang tanong, bakit hindi nagsasalita si Isaac, no? Siguro, tahimik lang si Isaac, no? Parang weird din minsan. Ayun, at binigay ni Isaac yung blessing kay Jacob instead kay Esau. Medyo deep yun kasi pagbabasa ko ngayon, parang ninalaliman ko. Teka, kung uso yung scam ngayon, na-scam si Isaac. <laughs> Di ba? Ni, pero hindi pa yun ano ah, yung insight ko, kailangan ko pa yung pag-aralan pa. Sabi ko, teka, ilang beses ko na itong nabasa eh. Di ba? Buong buhay ko. Pero ngayon, parang napaisip ako, na-scam ba ni Rebecca si Isaac? O na-scam ni Jacob yung kapatid niya si Esau? Di ba? Anong grabing iyak ni Esau doon. Sabi niya, Father, bigyan mo naman ako ng ano, ng blessing. Kahit isa lang kasi naibigay na kay Jacob. So mga kapatid, ganun ano. Hindi nag-i-intervene yung Panginoon sa mga decisions na ginagawa natin. So nagbigay lang ako ng idea no, ng subways at natutunan ko ngayon. Pero I need to uh, deepen pa yung understanding ko dyan. Uh, siguro may purpose ang Panginoon, di ba? Ibig sabihin na lahat tayo ay binibigyan ng Diyos ng kalayaan sa pagpili. No? Ito, ito yung pananampalataya at pagsunod. Hindi sinasabi na sundin niyo ako. Yung bang may gagawin tayo, pero may gagawin tayo sa simbahan. Tulad ko ngayon, uh, deadline ko na mamaya.
May lima, dahil pa akong gagawin. But still sabi ko, God, hindi naman hipokrito ako, no? Na sinasabi ko sa podcast tapos parang just to show off with sugar coating. But ginagawa ko ito dahil kailangan ko ng tulong mo. Hindi dahil gusto ko lang. Kasi ganito yun eh. Pag may mga bagay na sa buhay natin, ito yung prinsipyo ko, na mahirap siya, pero pumasok yung devotion natin sa Panginoon. Pag sinusunod natin yung gusto natin, it's just showing na hindi natin kailangan ng tulong ng Panginoon. Pero pag unahin natin siya, napakita natin na hindi natin kaya at kailangan natin ng tulong niya. So para sa akin, ito yung prinsipyo bakit itong ginagawa sa layunin ko. Kaya yun yung parang ibibigay ko sa inyo na hint. If you want to be blessed, pakita niyo sa Panginoon yung pagsunod, yung fruit ng inyong pananampalataya, na tulungan niya kayo na maging magaan at magiging uh, mapayapa at magiging magkaroon ng uh, He will intervene, mapapamagitan siya, no? Para na um, hindi ka mahirapan. Kasi sundin mo yung gusto mo at in the end masabi mo, la, bakit hindi naging successful? Kasi hindi mo nakasama yung Pang- hindi mo kasama yung Panginoon that time. Kasi mas inuna mo yung sarili mo. Ayun. So hopefully po that makes sense, no? Mga kapatid, ang pagtutuwid ng Panginoon ay isang tanda ng kanyang walang hanggang pagmamahal. Sa bawat paalaala, may paanyaya. Sa bawat pagsaway, may pangakong pagpapala. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Sabi nga sa Isaiah chapter forty-one verse ten, matutulungan tayo ng Panginoon. Basta magtiwala lang tayo at the Lord will comes first. Yun, parang ganun yung ating mindset. In God, nothing is impossible. Isasama ko siya sa aking mga lakad. Maraming salamat sa pakikinig sa Liwanag at Pananampalataya. Hanggang sa pagsunod o hanggang sa susunod, patuloy tayong magtiwala, magpakumbaba at sumunod sa Panginoon. Maraming salamat mga kapatid. Uh, ito po si Brother Dave. Tulad po sa picture ng ating uh, Diyos, ang isang tao. Uh, maging masaya tayo dahil kasama natin siya sa ating mga lakad. Hindi man natin siya nakikita, pero alam natin na nandyan siya. Gumagabay siya sa atin. At mahal na mahal niya tayo. Parati natin patibayan kasi yung pananampalataya, yung pagtitibay, hindi lang yun nakukuha ng isang araw. Nakukuha yun natin sa patuloy natin na pagiging uh, masunurin. Patuloy natin na magiging positibo. Line upon line, precept upon precept. Hanggang makikita natin yung influence ng Panginoon sa buhay natin na napakalakas. Makita natin kung gaano tayo ka-bless ng Panginoon. At i-share natin yung blessing sa iba. And all these things I live in the name of Jesus Christ. Amen.